Si Miss Glenda.
Na Miss Glenda ng uh, Brilliant Skin Essential Incorporated. Magandang hapon po, uh, Ma'am Glenda.
Ayan, magandang hapon po sa lahat ng mga nanonood at syempre sa inyo po, Idol Raffy. Maraming maraming salamat po dahil naimbitahan niyo po ako na uh, pumunta dito sa inyong show. Kaya sa lahat po ng mga nanonood, hello po sa inyong lahat at sa lahat ng aming mga tagatangkilik.
Yeah. What? Malalim na Tagalog yun.
<laughs> Tagkilik.
Taga-tangkilik.
Tagatangkilik.
Taga-subaybay na rin.
<laughs> Taga-subaybay na din po.
Ayon. Well, Miss Glenda, kaya ka namin natawagan na, na imbitahan dito dahil doon sa produkto mong Colla G. Ayun. Marami kasi nagtatanong tungkol dyan. In fact, it's better na ikaw mag-explain kaysa ako, although ako ay uminom ng Colla G. Ininom ko yan dahil sa, sa buhok. Hindi nga, Sherry, eh, wala ka pa problema, bata ka pa.
Idol.
Dito sa may bandang likuran ko, uh, mga nakaraang buwan, napapansin ko na minipis. Pero nung uminom ako ng Colla G, nafe-feel ko medyo nadadagdagan yung hair ko. Anyway, hindi lamang para sa hair yan. Miss Glenda, ano itong Colla G?
Ayan. Actually, bago po nabuo ang aming collab ni Sir Raffy Tulfo, uh, tinanong ko siya kung ano ba nga ba yung product na pwede naming ilabas. Then, sinasabi niya sa akin na meron siyang iniinom na, na collagen na nireseta ng kanyang doktor. Kaya sabi ko, why not gumawa tayo ng collagen in liquid? At least, um, kaya din siyang bilhin ng mga pangmasa.
Affordable.
Affordable. Kaya kami nag-come up na maglabas ng collagen. And yung collagen po natin, Sir Raffy, made in Taiwan po siya and pinag-aralan po siya ng mga scientists and uh, ng marami pong professional bago po siya magawa yung magandang formula.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kasi yung dati ininom ko ng collagen, mahal. Hindi abot kaya ng
Mahal.
Mm-hmm.
masa.
Pricey.
At mahirap mahanap.
Opo.
So, kung minsan, inom ako ngayon, tapos skip ako, and then after two weeks, may nakita ako, bili ulit ako. Pero yung Colla G, mabibili na ngayon, napakadaling bilhin uh, sa pamagitan ni uh, ng Brilliant Skin. At yun ay palagi kong iniinom.
Opo.
So, Miss Glenda, maraming mga nagtatanong, paano ba maka-avail doon sa Colla G? Paano sila makabili at magkano ba itong Colla G?
Ayan, para po sa lahat ng mga nanonood at di aware sa aming mga online sellers, yes, nag-e-exist po kami and ang amin pong model ng pagbebenta ay nagbibigay po kami ng kabuhayan sa mga kababaihan, hindi lang po mga kababaihan, mga estudyante na gustong magkaroon ng another income, pwede po nilang ibenta ang aming mga produkto through online and yung atin pong Colla G ay available na din po sa iba't ibang platforms.
Mm.
Teka muna, uh, kanina ko pa tinitingnan yung skin mo, pati Sherry. Eh. Sherry, gusto mo maging ganun yung skin mo?
Oo nga, sir eh.
Teka muna, ano, bakit ganun yung skin mo?
Glass skin eh.
Hindi nga, hindi, totoo, wal, walang biro.
Para bang pag pinatakan man tubig, yung tubig dudulas.
Yes, glass skin nga, idol.
Glass skin ang tawag niya.
Yan po yung tawag doon.
Yes, sa, sa totoo lang po, sinasabi ko kanina galing akong hospital.
Oh, partida pa yan.
Kakahug, kakatanggal lang po ng swero ko and diretso po ako dito. Sa hospital na po ako inayusan.
Okay. I hope na hindi...
<laughs> Overwork lang po.
Mm, uh, ah, okay.
Ang dami ko pong naging trabaho this past few days.
So teka muna, ang lagay niyan, overwork ka, ganun itsura mo. Paano pa kaya kung well-rested ka?
Yes po. <laughs> Dahil po yan sa Collagen and Laxium na magiging available po sa market very soon.
Nakakahiya naman.
Ayun, yan, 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 yan iniinom ko.
Okay.
Araw-araw.
Mm-hmm.
Every day. Pagkagising na pagkagising ko, wala pa, wala pa naman ang tiyan ko, iniinom ko agad yan.
Collagen.
Tama ba yung ginagawa ko,
Yes po.
Mm.
Tama po.
Miss Glenda?
Tama po, Senator.
Okay. Pero pwede rin sa gabi, twice a day, di ba? Okay din.
Twice a day po pwede din po. Kung meron po kayong budget, why not?
Kung may budget. Eh, mura lang naman yan. Magkano isa?
Murang-mura lang po, eight hundred pesos po isang box. Kapag nagpunta po kayo sa Japan, sa Taiwan, nasa two hundred plus po yung isang bote. Sa atin po, papatak lang ng eighty pesos.
Oh.
So, malaking tipid.
Malaking tipid po.
Okay. So, bukod sa skin, hair, of course, ako makakapagpatunay niyan. Uh, ano pa? Masarap ang tulog.
Yes po, kasi Senator, as we age, bumabagal na din po yung production ng ating collagen sa katawan, which is um, isa po yan sa kailangan po ng ating katawan para sa ating hair, para sa ating skin, sa nails. And uh, sabi nga po, kailangan natin ng mga produkto na makakatulong sa atin para mag-provide ng enough na collagen na kinakailangan ng ating katawan. Yung collagen po, nakukuha din natin yan sa food, sa mga kinakain natin, pero hindi na buo, hindi din po siya enough.
Teka muna, Miss Glenda, sorry ah. Sa halip na pupurihin yung gamot mo, yung collagen, ikaw ang pinupuri dito eh.
Puro lalaki daw po yung nasa comment section.
La.
<laughs> Teka muna, hindi, ang pinag-uusapan dito, collagen, hindi si Miss Glenda.
<laughs>
Kayo naman itong mga netizens natin. Alam, oh.
Puro lalaki daw po nasa comment section.
<laughs>
<laughs> Ayan, bumili kayo ng collagen.
<laughs>
<laughs>
Wow, ang ganda naman ni Miss Glenda. Okay, gusto niyo inyong misis, ang inyong girlfriend na maging katulad ni Miss Glenda?
Yes.
Ayan na, ano yung Miss Glenda? Para maging katulad mo, yung mga girlfriend nila, yung mga misis nila.
Ayan, sa mga, lagi ko po yung sinasabi, ako po ay isang mommy na, meron akong dalawang anak. And palagi ko po yung sinasabi sa mga mommies natin na kahit po mga mommies na tayo, kailangan inaalagaan pa din natin ang ating mga sarili. At nandito po ang Brilliant Skin para maghatid sa kanila ng mga produktong abot kaya ng masa.
Paano ka raw naging napakaganda?
Brilliant Skin, Collagen.
Ito mga netizen talaga natin.
<laughs>
<laughs> Pag nakikita sila maganda, na out of focus sila doon sa topic, kundi doon sa mismong taong nagsasabi ng produkto, yun yung, yung guest mismo ang kanilang nabibigyan ng
Yes. Sa mismong guest idol. <laughs>
Ayan.
at- atensyon.
And pati po sa mga O F Ws natin, kaya ako natutuwa, Senator Raffy, dahil sa pag-online selling, marami na po kaming O F Ws na napauwi dito sa Pilipinas at nag-online selling na lang.
Saan ba ang mga bansa Uh, na available itong Colla G?
Ang Brilliant Skin po, meron na po kaming partner sa U A E.
Okay.
Mabibili na po yan sa iba't ibang supermarket sa U A E. Meron din po kaming mga resellers sa Japan, sa Taiwan, sa Qatar, sa Kuwait, and sa iba't iba pa pong parte ng mundo.
Ito ba nabibili sa mga butika, sa mga seven eleven ng Colla G?
Um, actually po, yan po yung karaniwang tanong sa akin ng mga netizens. Miss Glenda, bakit hindi po nakikita yung uh, Brilliant Skin sa mga malalaking um, supermarket or drugstore?
Oh. Yes. Drugstore. Ah.
Ang sa akin po kasi, sinimulan ko po itong advocacy na to para nga po makatulong tayo sa mga taong walang trabaho, mabigyan sila ng mga pagkakakitaan. Kung maglalagay po ako sa mainstream, makakatalo po nila yung mga, syempre doon na lang po bibili yung mga tao.
Mm-hmm. Ah, okay.
Kaya po kami, ginagawa po namin to para makapag-provide ng employment.
Yes.
And sabi ko nga po, yung biggest flex ko po na nagawa ko for Brilliant Skin ay ang Brilliant Skin ay meron na po kaming mahigit isang libong empleyado na naka-employed po sa akin ngayon.
one thousand.
Yes po.
Ganun karami na.
Ganun kadami na po.
At yun, ang one thousand ay may mga trabaho at kumikita na.
Lahat po yan ay naka-employed po sa amin. Bukod pa po yung mga franchises, distributors, and ang aming more than fifty thousand resellers nationwide.
Paano na maka-order? Ito, pero si ano, naka-order na si Colin T V eighty, naka-order na. Pero yung iba sabi, paano maka-order? Miss Glenda.
Para po kayo maka-order, pwede po kayong bumili sa marketplace. Meron din po kami sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok. And lagi din po akong nagla-live. Pwede po kayong manood ng live ko at mag-check out po kayo sa aking mga live dahil meron pong mga discount and voucher na binibigay po yung ating mga platforms.
Hmm. Teka muna. Eh kung pwedeng orderin sa Shopee, eh paano na yung mga distributor ninyo? Baka mamaya hindi magkatugma yung presyo, baka mas mura sa Shopee.
Sila po yung may-ari ng mga Shopee and Lazada account. Shopee, Lazada, TikTok. Hindi po yun sa amin.
So pare-pare bang presyo nito?
Opo, meron po kaming standard pricing.
Hindi pwedeng tumaas, pwedeng bumaba pa, bawal din. Dapat,
Bawal pong ibagsak presyo ang Brilliant. Hinuhuli po namin sila.
so dapat kung ano yung tinda ng Colla G halimbawa dito sa N C R, dapat pagdating doon sa Region five, ganun din. Sa Mindanao, sa Visayas, pareho lang.
Opo. Yes po. Luzon, Visayas, Mindanao, kailangan po nakasunod po tayo sa pricing.
At kapag hindi sumunod sa price, sing,
Tinatanggal po namin.
awas.
Nawawalan po yung kanilang uh, authorization to sell Brilliant Skin Essentials products.
O sabi ni Boss Kicks T V, pampagwapo din po ba yan?
Ay opo, ang Brilliant Skin po, kahit sabihin po nila na color pink, pwedeng pwede rin po ito sa mga kalalakihan.
Hindi, ako nga, iniinom ko. Iniinom ko.
Opo, pwede po sa mga lalaki.
Pero yung, yung purpose ko is yung sa hair at saka yung pampatulog.
Opo. Niyo po si Senator, ang kapal ng hair ni Senator.
Oh, di ba? Hindi nga, dati wala.
At mukha po kayong bata.
Ay, thank you. Ah. <clears throat> Ano sa tingin niyo mga netizen?
<laughs>
Hindi, si, si, si Sherry na lang, wag na ako.
Totoo po.
Okay na ako.
Pero sir, may questions din po ang netizens.
May question. Sige, tanong.
Ah, ma'am, paano daw po Miss Glenda ma-distinguish yung fake po? Baka kasi may nagbebenta ng fake po na ganyan sa, sa original, sir.
Oo nga pala. Oo nga pala, tama. Good question.
Yes po.
Yes, actually po sobrang daming fakes, especially po sa U A E.
Paano yan?
Bumisita po ako sa mga supermarket, sa mga O F Ws po natin. Maging mapanuri po tayo sa ating binibili dahil maraming fakes. Marami rin pong fakes sa mga Divisoria.
Mm-hmm.
And uh, para po uh, maiwasan natin yon, bumili lang po tayo sa mga legit seller by checking their um, authorization I D sa w w w dot brilliant skin essentials dot p h.
Ay, ayun. So, mas maganda, sir.
Ayun.
Yes, meron kaming uh, website, then itatype nyo lang po yung pangalan ni seller.
May, may I D. Opo.
Then from there po, makikita nyo na kung authorized sila or hindi.
Mm.
At syempre, siguro meron na kayong ginagawang coordination sa N B I o sa P N P agad-agad kapag meron na ituro ng mga netizen na ito, nagtitinang peke, meron dapat kayo agad-agad na mga tao sa P N P at N B I na pwedeng i-operate.
Yes. Yes. Tama po.
So far, meron ba kayong mga nahuli na mga namimeke?
Meron na po.
Okay, so.
And uh, continuous po yung coordination po namin sa mga otoridad about po dito.
Hmm. Idol, kaya pala napaka-blank mo. Boss Kicks, thank you ha.
<laughs> Napakagwapo niyo daw po, Idol Raffy.
Ito na si Boss Kicks. Uh, wala, wala. Talagang yan lang kaya natin.
Mm-hmm. <laughs>
<laughs> Yan lang binigay sa atin ng Panginoon. Wala tayong magagawa. Salamat po, Lord. Kung ano man yung binigay mo sa amin, ito po kami and ako po ay taos po nagpapasalamat. But anyway, ayan. Idol, extend pa po ng interview ha. Naaliw ako sa ganda ng kausap mo. Jesus Maria Joseph.
Ay, uh, Idol Raffy, may nagtatanong din po.
Ano?
Kung ito po ba ay safe din po sa mga may maintenance and like yung high blood daw.
Ah, tama. Good question.
Um, actually, nung nagpunta po kami sa manufacturer ng Taiwan, mga scientists po yung kausap namin.
Good question.
Palagi po nilang sinasabi, and yung common question is, pwede daw ba to sa mga buntis or nagpapa-breastfeed?
Mm-hmm.
Ang sabi po sa amin, hindi naman siya harmful, but it's always best to ask your doctor para hindi po tayo ma-compromise, especially yung may mga may maintenance.
Tama.
Mm-hmm.
Like katulad ko po, may maintenance na po ako sa high blood. So before po ako mag-take ng mga ganyan, kinoconsult ko po sa doctor ko.
Tama. Good, good advice. Yun naman talaga, at any given time na gusto niyo pong mag-take ng anumang klaseng gamot, whether maintenance yan or whether uh, yan ay food supplement, mas mainam kung kumonsulta kayo sa inyong doktor.
Yes. At kailangan po F D A approve.
Exactly. F D A approved, and kumonsulta kayo sa doktor kung baga ba sa iyan dahil sabihin na yung doktor, okay, ano ba mga sakit mo? Pwede ito, ito, hindi pwede.
Mm-hmm.
Tama yung advice ni Miz Glenda.
Sino ba yan, Miss Glenda? Ang bilis naman.
Kapatid ko po.
Ah,
Kapatid mo. Ikaw ata yan eh.
<laughs> Hindi, ako po yan.
sister.
Ayun.
<laughs> Ako po yan.
Ah, ikaw po.
ten thousand milligrams yung isang bote.
May... Ayan, dahil po sa collagen, nagbabago-bago din yung anyo natin. <laughs>
Oh, okay.
Tsaka pag gumamit niyan, sir, parang ano eh, iba yung puti, hindi mamutla. Opo.
Yes, totoo po yan. As in, nakakaglow.
Okay, meron daw, meron daw po ito sa Macau.
Meron naman po tayong mga resellers sa iba't ibang bansa. Depende na lang po kasi ang ginagawa, Senator, ng mga O F Ws, nagdadala sila from Philippines, tas binebenta po nila. In that way, nagkakaroon po sila ng extra income.
Hmm. Okay. Meron daw po yan sa Amerika.
Meron din po, may mga nagre-resell po.
Okay. Paano pag ang isang tao gusto maging reseller?
Para po maging reseller, punta lang po kayo sa page at mag-inquire kasi meron na po kaming mga distributors <coughs> from Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Then, pwede po kayong mag-reseller po sa kanila.
So, pupunta sa website nyo. Ano yung website ng Brilliant Skin?
Pupunta po sa website namin. It's uh, w w w dot brilliant skin essentials dot p h or sa aming page, Brilliant Skin Essentials Main Office.
Okay lang kung walang reklamo, basta ganyan kaganda ang bisita. <laughs> Oh, wag naman, kailangan reklamo. Anyway, Miss Glenda, ang daming natutuwa sa'yo. Of course, yung produkto, sa kanila nila yung nanamnamin. Ibig sabihin, sa kanila nila yung babasahin at ipoprocess. Right now, what they're trying to process is yung bisita ay napakaganda lang.
Salamat po.
Nat- natabunan yung produkto.
Isang karangalan.
Kaganda-ganda pa man lang sana ng produkto, natabunan dahil sa ganda ni Miss Glenda. Ayun. Anyway, Miss Glenda, maraming ma- ay, how to avail in Italy?
Ayan.
Sabi ni Ed- Ederlinda Tomas.
Ayan, sana po makarating po kami sa Italy at sa iba't ibang bansa.
Nagtutur ka ata, nas pupunta ka iba't ibang lugar na may mga O F W para eh, ma- mag, uh, kuha ng resellers.
Yes po. Yes po. And uh, unti-unti po nagkakaroon po kami ng mga um, partners sa iba't ibang bansa. Sa U A E po, meron po kaming partner na naglalagay na po ng mga Brilliant Skin sa mga hypermarket.
Sa Canada.
Sa Canada, wala pa po.
Ayan. O, Canada, U S, Italy, wala po bang side effect? Ayan, Miss Glenda.
So far po, um, based sa mga study po, wala naman pong, wala pa pong side effect na napapatunayan sa pag-intake ng collagen except sa nakakaantok daw po.
Ay, mas maganda yan. Kung ikaw, kung meron ka insomnia, inumin mo bago matulog.
Nakakaantok po siya.
Di ba?
And uh, to add na din po, meron po kasing nag-viral na video na sinasabi na hindi daw po effective ang mga collagen. And for me po, um, sabi nga po, depende po yan sa gumawa and depende po sa pag-aaral na ginawa. And uh, to extend, yung manufacturer po namin, nag-number one po sila sa paggawa ng food supplement.
Ayun. Okay. Miss Glenda, sa ulitin, sana pagbigyan nyo kami at salamat sa pagpapaunlak.
Ayan, maraming maraming salamat po, Senator.
Maraming...
And thank you po sa tiwala. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood na naka-appreciate. Bumili na po kayo ng Collagen.
Teka muna, yung mga alas, yan natin nawawala kahapon.
<laughs>
<laughs>
Ay, kaibigan ko po yun.
Kaibigan mo yun.
Kaibigan ko po yun. Actually, nagulat nga po ako.
Oh, bumili ka ba ng alas? Yan ba, mga alas mo, doon mo binili sa kanya?
Hindi po, pero kaibigan ko po siya.
Oh, kawawa naman.
Kasi isang ano po kami, isang circle po kami ng mga manufacturer.
Teka muna, na, na ano ko, mata ko na ano, nasisilawan.
<laughs> Nasisilaw, sir.
Pag guma, pati sa, ano mo, tenga, na, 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 nasisilaw ako dyan. Anyway, maraming maraming salamat, Miss Glenda ng Brilliant Skin Essentials Incorporated. Thank you so very much. Kita-kita tayo sa muli.
Salamat po, Idol. Thank you po sa lahat ng mga nanonood.
Dito, ma'am.
Ma- ma'am,
Salamat.
Dito po.
dito.
Ay, thank you po sa lahat ng mga nanonood. Ayan, sa mga interested po. Ayan, sa lahat ng mga gustong maging online seller, mag-inquire lang po kayo sa aming page. At tunay po yan, ang daming proof na ang mga online seller ay maraming nabago na ang buhay. Kaya, inquire lang po kayo. Thank you po. Salamat po, Idol.
Teka muna, pati ngipin niya, perfect. Ano, puting-puti. <laughs> Tama na.
<laughs> Baka maging perfect na po ako dito.
Okay, sige.
<laughs>
Thanks, Miss Glenda. Uh, teka muna, ano pong lasa niyan?
Salamat po. <laughs>
Oh, last na lang.
Ah, baka may flavor daw po. Ay.
Masarap. Pa-fruity flavor.
Masarap. Hindi po siya masyadong matamis, hindi rin siya masyadong maasim.
Yung timplada niya, hindi tama, hindi maasim.
Yeah.
Kasi yung, merong mga collagen na maasim.
Opo.
Merong mapakla.
Ano siya? Blueberry yung flavor niya.
Kaya nga fruity, sabi ko, masarap, masarap. Subukan niyo po, baka ma-addict kayo. Pag na-addict kayo, wala namang masama. Pero wag sobrahan kasi lahat naman ng sobra, lahat ng bagay ng sobra, masama. Mm. So, twice a day, kung ako tatanungin, twice a day is enough.
Yes po.
Pero kung alam mo, five times a day, six times, eh sobra na yun, wag naman. Twice a day, para sa akin. Kung once a day, yun yung tama-tama lang. Kung you can afford it, twice a day, why not? Okay? Sige, Miss Glenda, maraming salamat sa pagpunta.
Thank you, Miss Glenda.
Thank you po.
Salamat.
Salamat.
Hindi ba yung Patek Philippe na ano?
Pat Philip.
Na nawawala?
Ay, iba po to.
<laughs> Okay, sige, joke. Sige, Miss Glenda, thank you very much.
<laughs> Salamat po.
Okay. Thank you.
<laughs>
Salamat po si Miss Glenda po ng Brilliant Skin Essentials Incorporated. Thank you, Miss Glenda. Magandang hapon po.
Sila ang manufacturer ng Cola G. Ayun, Cola G.
Colla G.
Okay.
Ayan. Okay. And pwede nyo rin pong i-follow si Miss Glenda sa kanyang social media accounts and sa Instagram para po sa iba pang detalye.